Ano kaya kung sabihin ko sa inyo na ang pinakamabuting paraan para maging tunay na masaya ay ang palagiang pag-iisip sa mga negatibong bagay? Parang baliw lang ang dating, di ba? Nakasanayan na natin ang mga mantra ng positibong pag-iisip na dapat nating itaboy ang anumang masamang saloobin. Pero sa araw na ito, baliktarin natin ang lahat. Pag-uusapan natin ang negatibong visualisasyon. Ito ay isang sinaunang teknik na kayang radikal na baguhin ang inyong pananaw sa buhay. Makakatulong din ito upang bawasan ang inyong pagkabalisa at turuan kayong pahalagahan ang mga bagay na mayroon kayo sa kasalukuyan. Manatili lamang kayo at inyong matutuklasan kung paano kayo lubos na pasasayahin ng paradoksikal na karunungan ng mga Stoic. Kung gayon, saan nga ba nagsimula ang kakaibang ideyang ito? Ang ugat ng negatibong visualisasyon ay malalim na nakabaon sa kasaysayan sa panahon ng sinaunang Greece at Rome. Ang praktikang ito ay aktibong ginamit ng mga pilosopong Stoic tulad ni Seneca, Epictetus, at maging ng emperador na si Marcus Aurelius. Ang kanilang layunin ay hindi malugmok sa depression, kundi makamit ang kapayapaan ng kalooban. Tinawag nila itong apathy, pero hindi ito nangangahulugang kawalang pakialam. Sa halip, ito ay kapanatagan sa harap ng mga pagsubok at hirap ng buhay. Naunawaan nila ang isang simpleng bagay. Hindi tayo gaanong naghihirap dahil sa mga pangyayari, kundi dahil sa takot natin sa mga ito. Kaya naman, mula sa teorya, dumako na tayo sa praktikal na aspeto. Paano nga ba gumagana ang tila kakaibang pamamaraang ito ng sinasadyang pagmumuni-muni sa pagkawala ng mga bagay? Nagsisimula ito sa isang napakasimple ngunit makapangyarihang mental na ehersisyo. At inaanyayahan kitang subukan ito ngayon din kasama ako. Para sa simula, hindi mo kailangang isipin ang katapusan ng mundo o ang pagkawala ng lahat ng mayroon ka. Masyado itong magiging nakaka-stress. Ipinayo ng mga Stoic na magsimula sa maliliit na bagay. Pumili ng isang bagay na bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Isang bagay na pinahahalagahan mo, ngunit malamang ay ipinagwawalang bahala mo na lang. Halimbawa, ang iyong smartphone, o isang tasa ng mainit na kape na nasa harapan mo, o maging ang komportableng upuan kung saan ka nakaupo. Nakapili na ba? Mahusay! Ngayon, sa loob ng isang minuto, ipikit ang iyong mga mata at isipin sa lahat ng detalye na nawala ito sa iyo. Hindi lang basta wala akong telepono, kundi damhin mo talaga ang pagkawala nito. Isipin na paggising mo sa umaga, kinapa mo ang bedside table, pero wala na ito doon, nawawala, o tuluyan nang nasira. Damhin ang unang alon ng bahagyang pagkabahala. Paano ka makikipag-ugnayan sa iyong mga kasamahan? Paano mo susuriin ang iyong email? Paano ka makikinig ng musika papunta sa trabaho? Paano mo nga pala mapapanood ang video na ito? Ilubog ang sarili sa pakiramdam ng pagkabahala at pagkawala sa loob ng 30 segundo. At ngayon, buksan ang iyong mga mata at tingnan ang iyong telepono na malamang ay nasa tabi mo lang. Narito ito. Gumagana. Nasa mga kamay mo. Ano ang iyong nararamdaman sa sandaling ito? Paggaang ng loob. Iyon ang una. Ngunit kasunod nito ay may mas malalim na damdamin. Ito ay ang pakiramdam ng pasasalamat. Ang iyong telepono, mula sa pagiging pangkaraniwang gamit o simpleng instrumento, ay naging tunay na kayamanan sa isang iglap. Nakikita mo ba ang punto? Ang layunin ng ehersisyong ito ay hindi para takutin ka. Layunin nitong gisingin ang iyong pananaw. Masyado tayong mabilis masanay sa mga magagandang bagay, kaya hindi na natin ito napapansin. Ang negative visualization ay isang paraan upang artipisyal na lumikha ng kaibahan. Panandalian kang ilulubog sa isang imahinasyong realidad kung saan wala kang isang bagay upang pagbalik mo sa kasalukuyang realidad, maramdaman mo ang kagalakan ng pagkakaroon nito. Ganoon din ang pwedeng gawin sa iba pang bagay. Sa iyong kalusugan, sa pamamagitan ng pag-iisip ng matinding sipon sa loob ng isang minuto. Sa mga relasyon, sa pamamagitan ng paggunita ng panandaliang pagtatalo sa isang mahal sa buhay. Sa bawat pagbalik mo sa realidad, mararamdaman mo hindi ang takot, kundi isang matinding at buong pusong pasasalamat sa lahat ng mayroon ka. Dito mismo. Ngayon din, pero ito ay panimula pa lang. Hindi lang simpleng paraan ang negative visualization para mas pahalagahan ang mga maliliit na bagay sa buhay.
Lumalim pa tayo. Nagsisilbi rin itong parang bakuna laban sa mga pagsubok o problema na darating. Medyo mabigat pakinggan, pero ipapaliwanag ko. Pag-isipan nyo ito. Ano ba ang pinakamasakit sa atin kapag may nangyaring masama? Kadalasan, ito ay ang pagkabigla, ang shock, ang pakiramdam na gumuho ang mundo mo. Hindi tayo handa. At ito mismo, ang pakiramdam ng lubos na kawalan ng paghahanda at pagkabahala ang nilalabanan ng negative visualization. Isipin niyo ang sitwasyong ito. May isang taong nawala ng trabaho. Kung hindi niya kailanman pinaghandaan ang posibilidad na ito, ang una niyang reaksyon ay pagkabahala, kawalan ng pag-asa, at pag-iisip ng pinakamasama. Sa isip niya, sumisigaw ang mga salitang, "Ito na ang katapusan, nawala na ang lahat sa akin, hindi na ako makakahanap ng ibang trabaho." Ganap na nilamon ng takot ang kanyang pag-iisip. Ngayon, isipin naman natin ang ibang tao. Nawalan din siya ng trabaho at syempre, masakit at hindi rin ito kaaya-aya para sa kanya. Pero paminsan-minsan, ginagawa niya ang negative visualization. Bawat ilang buwan, binibigyan niya ng 5 minuto ang sarili niya para tahimik na pag-isipan. Paano kung mawalan ako ng trabaho? Anong gagawin ko? Hindi niya sinasadyaing malungkot o mag-depress, kundi makatotohanan lang niyang pinag-isipan ang sitwasyon. Iniisip niya, sige, unang-una, ia-update ko ang resume ko. Tapos, kukontakin ko ang mga dati kong katrabaho. Kailangan kong bawasan muna ang gastos sa ganito at sa ganoon. Mahirap, pero kakayanin ko. Nararamdaman niyo ba ang pagkakaiba? Kapag talagang nangyari ang hindi magandang sitwasyon sa buhay niya, wala siyang shock. Sa halip na magpanik, ang una niyang naiisip, okay, nangyari na. Naisip ko na ito. Mayroon akong paunang plano. Para itong fire drill para sa inyong isip. Pinagsasanayan nyo na nang maaga ang inyong mga gagawin sa isang emergency. At kapag talagang nagkaroon ng sunog, hindi kayo tatakbo ng natataranta, kundi kalmado kayong pupunta sa emergency exit. Sa pamamagitan ng pag-iisip ng maaga sa pinakamasamang posibleng mangyari, tinatanggalan nyo ito ng pangunahin nitong lakas, ang lakas ng biglaang pagdating. Pinaghahandaan nyo na sa isip ang dagok. At kapag nangyari na ito, sinalubong nyo ito hindi sa sigaw ng takot, kundi sa pag-iisip, inaasahan ko na ito. Alam kong kakayanin ko ito.
Hindi na kayo magiging biktima ng sitwasyon at magiging isang taong handa sa anumang mangyari. At ngayon, narito ang pinakamahalaga at marahil nakakagulat na aral na binigyang diin ng mga Stoics. Minsan ay isinulat ni Seneca, "Mas naghihirap tayo sa ating imahinasyon kaysa sa totoong buhay." Pag-isipan niyo, ilang beses na kayong nag-alala ng ilang oras o araw dahil sa mga bagay na baka mangyari, pero hindi naman talaga nangyari? Gaano karaming enerhiya ang nasayang nyo sa pakikipaglaban sa mga kalamidad na nasa isip lang nyo? Ang negative visualization ay isang paraan para kontrolin ang prosesong ito. Sa halip na hayaang magkalat ang pag-aalala sa inyong isipan nang walang kontrol, naglalaan kayo ng partikular na oras para harapin ang inyong takot. Sinasadya niyong isipin ang masamang mangyayari para sa natitirang oras ay mabuhay kayo ng payapa at masaya. Narito ang malaking punto. Ang teknikang ito ay hindi nagpapataas ng pagdurusa. Sa halip, inaalis nito ang lakas ng pagdurusa, ginagawang kontroladong isipin ang abstract na takot. Kaya, buod natin, ang negative visualization ay hindi panawagan sa pesimismo. Ito ay isang makapangyarihang instrumento para mapaunlad ang pasasalamat, mapataas ang katatagan ng isip, at mabawasan ang pag-aalala. Ito ay paraan para pahalagahan ang kung anong mayroon kayo habang hawak nyo pa ito, hindi lang kapag nawala na. Maraming salamat sa pagtapos ng panonood sa video na ito. Kung sa tingin nyo ay interesante ang ideyang ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel para hindi nyo mapalampas ang mga susunod na video. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Nasubukan nyo na bang isipin ang masamang mangyayari para gumaan ang pakiramdam nyo? Baka may sarili kayong pamamaraan para labanan ang pag-aalala. Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section. Gusto naming basahin ang inyong mga tugon.